So magandang araw sa inyo mga 59. Nandito na naman tayo para sa panibagong vlog. At ito yung ating topic for today. Paano nga ba pumasa sa interview kapag nag-a-apply bilang isang security officer or isang security guard? So tara, pag-usapan natin yan, 59. Okay, paano nga ba tayo makakapasa sa interview? Siyempre, sisimulan natin sa ating playing guard. So mag-a-apply tayo bilang isang security guard. Kailangan tayo ay mayroong personal or physical appearance. Yan, importante yan. Kailangan presentable kayo, malinis, mabango. Ayan, siyempre, kailangan pag mag-a-apply tayo, mabango talaga tayo dapat at good looking para meron tayong physical appearance. So, doon pa lang, makikilala na nila kung ang aplikante nila is maayos, maayos sa sarili. So, importante yan. At syempre, kailangan nag-undergo kayo ng training para alam na ninyo yung gagawin kapag kayo ay mag-a-apply bilang isang security guard. Siyempre, kailangan din kumpleto yung inyong 201 file, yung inyong mga clearance. Hindi ko na babanggitin isa-isa dahil sa nakaraang vlog ko, nabanggit ko na to at na-explain ko na sa inyo yung inyong 201 file. So, ang nakaligtaan ko lang doon ay yung birth certificate or PSA birth certificate. So, tinatanong ng agency kapag kayo ay interviewin, ikaw ba ay mayroong license? So, importante yan. Siyempre, yung ating work experience. Kung bago pa lang kayong mag-a-apply, wala pa kayong experience, so bibigyan kayo ng konsiderasyon yan. Tuturuan nila kayo. Ang gagawin ni agency, yung nag-i-interview, bibigyan ka nila ng chance para magkaroon ng experience. Siyempre, importante talaga yan, yung work experience, lalo na kapag security guard yung ina-applyan mo. Siyempre, kung nag-undergo ka ng training, itatanong dyan yung mga basic function ng security guard or yung mga ginagawa ng isang gwardiya sa kanyang pwesto, ano-ano nga ba. So, itatanong nila yan, kailangan ay maipasa nyo yan. So, madali lang naman yung mga tanong na yan. And then, yung ating 11 general orders, kailangan kahit papano, alam natin yung 11 GO dahil yan yung ating trabaho sa araw-araw. Yung ating code of ethics. So, kumukuha sila dito ng mga pailan-ilan lang sa mga interview. And then, ganoon din ang ating code of conduct. Yan, nandyan kasi yung mga trabaho ng isang security guard. Kaya kailangan ma-memorize nyo yan. Medyo mahaba lang yan. Kahit ako, hindi ko pa na-memorize lahat yan. So, masyado Crucial ito sa atin. Pero kailangan may alam kayo dahil kailangan pumasa kayo sa interview dahil isa yan sa mga itinatanong. Ayan, syempre, yung reporting natin, kailangan marunong kayong gumawa ng report. So, itinatanong din yan kung paano kayo gumawa ng report. Bibigyan nila kayo ng example na isang insidente. So, gagawan mo yan ng report and then ibibigay mo yan sa kanila. Siyempre, kailangan dyan yung 5 W's and 1 H. So, wag natin kalilimutan yan sa ating reporting. Itatanong nila yan kung ano bang mga part of report ang alam mo. Meron tayong spot report, incident report. So, yung mga written natin, written report. So, kailangan is alam nyo yan. So, yan yung mga itinatanong kapag kayo ay mag-apply bilang isang security guard. So, yan. Yan yung interview sa inyo. So, maipapasa nyo yan mga 5-9. Sigurado ako.
Meanwhile.
So, yung ating security officer, syempre, ibang level to eh. Medyo mahirap to. Ayan, same lang din naman yung procedure kapag ini-interview. Tinatanong din kung meron kayong work experience and then kung kompleto yung 201 file, mas maganda. Tsaka yung ating security officer license yan. Importante yan, syempre, kailangan bilang security officer, kailangan alam mo ang 11 general orders. Ayan, maraming security officer dyan na hindi memorize yung ating 11 GO. So, kailangan alam mo yan. Kasi yan yung ituturo natin sa ating mga subordinates at yung ating code of conduct, and then yung ating code of ethics. So, tinatanong din yan sa interview kung alam mo ba yan. So, kailangan is alam mo yan bilang isang security officer. Kasi nga, pagka nasa field ka na o nasa isang detachment ka na, yan yung mga itinuturo ng security officer sa kanyang mga tauhan o mga playing guard, kumbaga. Okay, so sa ibang agency, nagbibigay sila ng exam para sa security officer. Meron naman na kapag napasa mo yon, yun na, pasado ka na. Konting interview lang, okay na. Security officer ka na nila. So, tinatanong din dyan kung paano ka ba gumawa ng report. Yan, kailangan magaling kang gumawa ng report dahil ikaw ay nag-a-apply nga bilang isang security officer. So, tinatanong nila yan sa interview kung paano ka gumawa ng report at kailangan marunong ka mag-handle ng mga problema sa iyong area. So, syempre, dun sa reporting, dito nila titingnan kung marunong ka bang gumawa at kung mayroon ka bang recommendation para sa iyong area. Ayan, kailangan magaling kang gumawa ng report.
Siyempre, tinatanong din nila kung ano bang maitutulong mo sa security agency na ina-applyan mo. So, kailangan mapasa mo yung interview nila na alam mo kung paano mapapalago yung agency nila, kung paano ka makakatulong sa kanila para mapaganda yung lumago yung kanilang agency. Ayan, so dapat aware tayo dyan, lalo na sa area natin, kailangan is kung mayroong aksidente, kailangan aware tayo dyan at kaya natin gawan niya ng report, spot report, incident report. Ayan, so direct na kagad yan sa agency, pinapasa yan. Siyempre, tinatanong din nila dyan kung paano ka ba mag-handle ng tao, ng mga security guards mo. Tinatanong din nila yan sa interview. So, kailangan mapasa mo yan. At siyempre, kailangan mayroon kang routine sa iyong detachment bilang isang security officer para ma-enhance yung mga tao mo at yung mga policy, dapat yan ay tinuturo mo sa iyong mga subordinates bilang isang security officer. So, kailangan pagandahin mo yung trabaho nila, yung trabaho mo. So, ituro mo sa kanila yung mga dapat gawin bilang isang security guard. Yan, bilang isang security officer, so ikaw na yung mag-handle sa kanila, ituturo mo sa kanila kung ano ba talaga ang mga dapat gawin bilang isang security guard. So, yan. Isa pa dyan na tinatanong, kung ikaw ba ay 24/7 na nakikipag-coordinate bilang isang security officer. So, kailangan makipag-coordinate ang security officer sa ating agency, lalo na sa mga biglaang mga aksidente or insidente. So, kailangan is nakikipag-cooperate tayo sa ating agency. So, na-experience ko na yan bilang isang security officer ng dati kong agency. So, hindi uso yung off-duty ka na is wala ka ng trabaho. Kailangan makipag-coordinate ka pa rin dahil security officer ka nila, kailangan pa rin ng mga impormasyon galing sa'yo. So, yun yung naranasan ko sa dati kong agency. So, sobrang ganda naman ng agency na yon at maganda yung mga policy nila. So, bilang security officer, kailangan sundin mo yung policy ng ina-applyan mong agency para mapaganda ito at mapalawak ang ahensya. So, yan, kapag ka naipasa nyo na yung interview bilang plane guard or security officer, yan, okay na 5-9. Matanggap na kayo niyan at ipoposting na nila kayo. So, kailangan hindi tayo mapili sa pwesto na paglalagyan natin. So, sila pa rin yung magde-decide sa ating magiging pwesto. So, yun yung mga ano natin, kailangang masagot sa mga interview para maipasa ito. Sana ay nakatulong ang vlog ko na ito sa inyong mga 5-9 and to God be the glory. Bye-bye!